Grabe talaga yung bagyong Carina, yung nangyari lang a couple of weeks ago. At ikukumpara natin to sa Ondoy ng 2009 para makita natin kung gaano ba kalala yung nangyaring ulan at flooding. Unang-una, alam mo ba na yung Carina had over 471 millimeters of rain na bumagsak sa Metro Manila? Kumpara natin to sa Ondoy that only had 455 millimeters of rain na bumagsak. Pero bakit mas malala ang Ondoy? Kasi kahit na mas konti yung bumagsak na ulan sa Ondoy, binagsak naman ito within 24 hours. Kumpara sa Carina, na mas marami nga at 471 millimeters, pero binagsak niya yan in a span of 3 days. Kaya mas intense yung Ondoy, kaya mas malala yung flooding nung time na yon. Ngayon, para ma-measure yung flooding, one area na tinignan natin, yung Marikina. Alam mo ba sa Marikina, nung panahon ng Ondoy, yung flooding ng Marikina River ay umabot ng 21.3 meters. Pero yung sa Carina, halos pumantay na rin sa Ondoy at 20.7 meters. At nung tinignan natin yung overall damage, mas malala yung damage na nangyari nung Ondoy. At mukhang mas prepared naman tayo kahit papano dito sa nangyari sa Carina. Pero ito yung mga tinatanong lang lahat ng tao. Anong nangyari dun sa 280 billion pesos na ginastos ng ating gobyerno para sa mga flood control management? Tapos nagkakaroon pa tayo ng mga malalang floods na to. Kinumpute nga to ni Senator Joel Villanueva at nung in-add up niya lahat to, apparently, this means that we spent 1.079 billion pesos per day on flood control projects in 2023. At sinabi din niya na Congress allocated an even higher budget this year for the DPWH for flood management. The government's funding for this year is now at 1.35 billion pesos per day.
You have to be serious about it. And I'm calling Malacanang also kung gaano tayo kaseryoso dun sa POGO, maging seryoso naman po tayo dito.
Sa baha.
Otherwise, tanggalin na natin tong pondo na to because it's a waste of money. It's an awful waste of time, awful waste of money. You look at the budget for this year, for example, pag pinagsama-sama natin yung budget ng DENR, ng Commission on Climate Change, MMDA, DPWH, it's 1.44 billion pesos a day.
Kaya ang tanong natin lahat, sa laki ng ginagastos ng DPWH para lang sa flood control management, bakit nagkakaroon pa tayo ng mga floods na to? At gusto ko makita ko ano magagawa ni Senator Villanueva at ang ating mga senador para maimbestigahan nga to, para malaman nga natin kung saan napupunta yung pera para sa flood control. Pero on a more positive note, nakita ko nga itong balitang to nung nire-research ko yung nangyari sa Carina at nalaman ko that Senator Villanueva allocated 98 million pesos of his 100 million peso disaster response allocation of 2022 para makapagbili ng 14 mobile command centers na di-distribute in 14 regions all across the Philippines. At binigay niya itong mga mobile command centers na to sa DSWD kasi ang DSWD is in charge of a lot of our rescue and relief operations. At nalaman ko lang na isa sa mga pinakamalaking problema nila is being able to coordinate the logistics on the ground para makapagbigay ng tulong at serbisyo doon sa mga nangangailangan. At itong Mobile Command Center na to ay makakapunta sa mga iba't ibang lugar with its communications equipment para makapag-coordinate with all the different agencies para makapagtulong-tulungan na makatulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. So I was pretty impressed with this. At chinek ko nga na at 98 million na ginastos nila for 14 mobile command centers, lumalabas it's about 7 million pesos per command center. At pag tinignan mo nga, that sounds about right. Tapos hindi lang yon. Nalaman ko na rin that the DSWD pala ay nangangailangan ng mga logistics equipments. In other words, mga trucks and mga forklifts. At tumulong pala to si Senator Joel Villanueva na ma-include itong mga equipment na to sa GAA, sa General Appropriations Act, para makakuha ang DSWD na sobrang kinakailangan ng mga delivery trucks at saka mga forklifts. And they were able to deliver 11 delivery trucks at a cost of 27.5 million, which is 2.5 million pesos per truck, at 11 na forklifts for a cost of 19.1 million pesos. So each forklift is about 1.73 million pesos. Kinumpute ko na yun para malaman ko lang kung tama ba yung mga pagkapresyo nila. At mukhang tama naman. At tuwang-tuwa nga si DSWD Secretary Rex Gatchalian dahil apparently ito daw yung pinakamalaking one-time investment na nakuha ng DSWD sa ating gobyerno. So ang tanong natin ngayon, ano ba gagawin ni Senator Villanueva for the 2023 Disaster Response Allocation Fund niya? At ito nalaman ko, may ongoing procurement pala for 15 units of mobile kitchens, plus dalawang unit na water treatment tanks at mga iba't iba pang mga transportation equipment para sa mga relief and rescue operations. And ang target nga nila ay ma-deliver lahat to by the fourth quarter of this year. At ito ang mga gusto ko nakikitang mga allocations, yung alam mo may pinupuntahan talaga na maayos. At dahil dito, Senator Villanueva is now in my eyesight at titignan nga natin kung ano pa yung mga magagawa niya for the rest of 2024 at sa 2025. At magandang hamon din to para sa mga iba't ibang mga mambabatas natin at mga politiko natin at malaman din kung ano ba yung mga ginagawa nila para sa kanilang mga distrito, paano ba sila nakakatulong para sa ating mga kababayan. At kung meron kayong mga alam na ganitong kwento na gusto nyo malaman ng ating mga kababayan, pakisulat na lang yan sa ating comment section below. At pag gusto mo yung mga ganitong klaseng content, please subscribe to my YouTube channel at saka i-click mo na rin yung notification bell na yan para malaman mo kung kailan ang aking mga susunod na videos. Ito si Chris Tan. Salamat sa inyong lahat. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.